Yan, magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-viewers. Ah, ngayon po ay ano, ah, parang uulan dito sa aming lugar. Ah, ngayon nga pala po mga ka-viewers. Yan, magandang hapon po sa inyong lahat mga ka-viewers. Ah, bali po ngayong araw na ito mga ka-viewers ay yan, mapapansin niyo po dito sa video ko ay may saging. So ngayon mga ka-viewers ay babawasan po natin itong ano, itong saging ko na tanim dito. Ayan po. Babawasan po natin ng ano ito, ng suwi. Ang tawag nito po sa amin itong maliit na ito mga ka-viewers na ayan, ayan, saging na yan. Ayan. Ay ano po ito mga ka-viewers, ah, suwi po ito. Hindi ko lang po alam kung anong tawag po sa inyong lugar nito. So kung napadaan po itong video nito sa inyo at napanood ninyo ito, so mag-comment na lang po kayo kung anong tawag po dyan sa lugar ninyo para alam ko. So ayan mga ka-viewers, dumako po tayo sa ating ano, uh, video mga ka-viewers. Uh, for today's video mga ka-viewers ay babawasan natin ito. Mapapansin nyo dyan na dalawa po ito. Isa ito at saka isa ito. Bali mga ka-viewers, siguro ay pamilyar din kayo sa mga ibang nagtatanim ng saging na binabawasan po itong ganito para yung vitamins na makukuha po ng, ng puno na ito or vitamins ng lupa mga ka-viewers ay mapapunta po dito sa ibubunga ng ito po, ito pong nanay ng suwi ng ano, uh, saging. So para mapunta po yung ano, yung uh, sustansya dun sa ibubunga nito. Yan mga ka-viewers, mapansin niyo dyan, yan po. Yan. Yan, yan, yan. Yan mga ka-viewers, ang taba mga ka-viewers. So dahil ayoko po ng ano, ng masyadong marami yung isusuwi nito at baka masyado namang ano, masyadong dumilim dito sa aking napagpasyahan ko na gawin itong ganitong sistema sa saging.
Ng carpenter.
Yung bawasan natin ng ano, ng suwi. So ayun mga ka-viewers, dahil ano, uh, kailangan natin bilis-bilisan yung ating pagbablog kasi baka umulan na, kasi ang panahon dito mga ka-viewers ay parang uulan na, sobrang dilim na dito. So dito lang sa ating camera ay masyadong maliwanag pa. So ayun mga ka-viewers, umpisa na natin ito bago umano ang ulan. Ayan. Ah, bali ito po yung ano, bali po ito yung kukunin kong suwi. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-viewers dahil hindi ito masasayang dahil itatanim ko rin po ito. So ayun, simulan na natin mga ka-viewers.
Malalim yata ito. Kailangan natin tandahanin. Kailangan natin bawasan to. Yung iba po nito ay talagang hustler na sa pagkuha ng suwi. Kaya alam nila kung saan po tutumbukin ng barita. E ngayon eh hindi naman tayo hustler sa ganitong klase. Ay kailangan nating mahanap yung ano, yung pinakang puno kung saan po nagmumula. Pero pag nahanap na po natin yun, agad na nating makukuha ito. So ayun mga ka-viewers, medyo mahirap-hirap yung ating tayo dito. Kaya kailangan nating hukayan sa palibot. Yan. Masyadong malalim yata to. Hindi tayo maka. Bali ito mga ka-viewers ay ano, itatanim din natin. Taba ng ano, lupa. Masyadong malalim. Yan nga pala. Shout out nga pala dyan sa mga ano, sa mga O F W natin dyan na sa ibang bansa na nakikipagsapalaran po para lang sa pamilya. Yun, shout out po, mabuhay po kayong lahat yan at ingat po kayo. Saan kaya to? Masyadong ano, hindi natin makita kung saan yung pinakang puno. Ah. Bali po yung isa mga ka-viewers, ito, itong anong ito, hindi na po natin kukunin yan. Bali, yan po yung ano, pansegunda. Yan po yung pansegunda. Para po kung ito'y bumunga na, tapos yung isa, malapit na siyang bumunga rin. Hindi tayo mawawalan ng ano, ng bunga ng saging. Ito po mga ka-viewers, ay ano, ah, napanood ko rin ito sa ibang magtatanim. Ah, ah, malapit na. Ah, yun. Yun. Kuha na natin. Yan mga viewers. Kulang pa, dito pa sa kabila. Banatan pa natin dito. Yun. Ay, salamat. Pagod tayo doon na. Yan. Kita nyo mga ka-viewers.
Ayun. So, ayun mga ka-viewers. Nakuha na natin yung ano, yung saging. So, ang gawin naman po natin dito. Yan, diyan ka muna. Yan, gawin natin naman dito mga ka-viewers. Yan, tabunan naman natin. Yan, tabunan natin ito. Taba ng lupa. Tabunan natin yan. Ang ganda mga ka-viewers. Yan. Pagod tayo. Yan, dadalawa na sila. So, yun. Ayun mga ka-viewers. Uh, pagod tayo dun ah. Tagkala natin ng, ano, ng saha. Ah, ito mga ka-viewers. Ah, ayan, ito po. Ayun, nakulog na. Nakulog na dito mga ka-viewers. Dali-dali na natin ang pagbablog. So, ayun mga ka-viewers, ang tawag nga pala nito dito sa amin ay saha. Saha ng ano ito, sahing. Ah, <laughs> sorry, saging. Ah, saha ng saging ito mga ka-viewers. Ito po ang tinatawag sa amin yan. Ngayon po, kung hindi ninyo, ah, yun, mangko, ayun mga ka-viewers, ah, napadaan ito sa inyong video at napanood nyo ito. Yan, ito po ay saha sa amin. Ah, mag-comment na lang po kayo kung ano po ang tawag dyan sa inyo para naman alam ko. At pakishare na lang din po nung video na ito mga ka-viewers para marami pa pong makapanood ng video na ito mga ka-viewers. So ilagay muna natin dyan sa tabihan. Grabe, parang uulan na. Isabay na rin natin sa pagtatanim ito. So ayun mga ka-viewers, ah, bali puputulin ko na po yung video dito. Tapos i-update ko na lang po ulit kayo. Puputulin ko na po yung video dito mga ka-viewers at i-update ko na lang po kayo doon sa ano, sa nakuha nating saging dito. Ay itatanim ko din. Bali, ah, ibubukod ko na lang po ng vlog yun mga ka-viewers. Ngayon, Mga ka-viewers, kung hindi pa rin po ulan at kakayanin ko pa po magtanim, itatanim ko na rin po ngayon at i-upload ko rin po ngayong araw na ito mga ka-viewers. So ayun mga ka-viewers, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po suportahan niyo pa po ako. At sana po pakishare po nitong video na ito. At para po laking tulong din po ito sa akin mga ka-viewers. So ayun lang po mga ka-viewers, dahil nakulog na nga dito, <laughs> nakakatakot. So ayun mga ka-viewers, kinig nyo naman siguro na nakakulog na. Ang dilim na rin pati ng langit dito, parang hindi ko na kayang magtanim, nakakatakot yung ano, yung kulog yun. So ayun mga ka-viewers, uh, bago magtapos itong vlog kong ito mga ka-viewers, ay magsha-shoutout muna ako mga ka-viewers. Yun, sina-shoutout ko nga pala dyan si ano, si Probinsyano, saka si Ka-Farmers, si Kanaka. So ayun, talagang nakulog na. <laughs> So yun mga ka-viewers, yun, shoutout kay Idol Roldan, saka sa asawa niya. Yun, shoutout din sa bumubuo ng Farm Boy, yun, shoutout din kay da, ano, Kervin, kay Sirdan, kay ano, kay Junil, yun, kay Kenneth, yun, kay Da Rap, kay Boy Barang, yun, shoutout nga pala dyan sa Lap. Tapos lalo-lalo na sa asawa ni Boy Barang, yun, shoutout sa iyo. Tapos sa uh, yun, sa asawa ko, yun, shoutout sa, uh, salamat sa iyong pagsuporta sa aking mga vlog na ina-upload. So yun, ano ba, sa family ko, yun, shoutout nga pala dyan sa family si Puko at saka sa mga pinsan ko. Hindi ko na iisa-isahin at gawa na sobrang dami. Yan, sa kapatid ko, yun, shoutout nga pala kay Jericho, kay Third, yun, kay Laika, yun, shoutout nga pala dyan. Sa mga iba kong hindi na, <laughs> na ano, na shoutout kay, ano, pagpasensya nyo na mga ka-viewers, baka sa susunod na lamang. So ayun. So ayun mga ka-viewers, hanggang dito na lang po. Maraming maraming po salamat sa inyong pagsuporta, no. Magandang hapon po ulit sa inyo. Yun. Sa, sa mga O F W natin dyan, so ingat ingat po kayo dyan. Yun. Laban lang po mga ka-, mga ano, mga ka-viewers.